Hi guys, good evening. Nag-ano ang person, nag-grocery para sa aming online. Grocery online. <laughs> Ayan, ang akong mga assistant.
Hi guys.
Hi guys, ang aking driver, DC. Wala na kaming tindahan kasi, kaya online na lang din. Online grocery. <laughs>
Online grocery.
Online grocery na. Thank you, Lord, sa blessing. Ayan, gabi na. Gabi na siya, gabi. Sa gabing madilim. Wala muna tayong aircon for today's video kasi ano, magtipid muna tayo sa gas. Okay, maningkamot ang person. Maningkamot ang among driver. Oh.
Ano yun, may flashlight?
Iwan ko ba bakit may flashlight? Gabi na kasi. Kaya sabi ng cellphone mo,
Tanggalin natin yung ano, ilaw.
kailangan ng flashlight kasi ano daw, gabi na daw, sa gabi.
Wa, kahit masira. I-off mo, Bek. Ay, i-off mo yung ano, yung...
Okay, ganon pala yun. Ganon pala yun.
Opo.
Sorry na good. Ignorante ang person.
Magsalita ka na, iharap mo sa'yo, harap kaliwa doon sa camera.
Di sa, ano lang sa kalsada ko.
Ah, kalsada. Tapos magsalita ka para
Naluya ang person, Russ.
Para maaliw naman sila.
So, gawin natin clown.
Oo, para at least kahit pa paano.
Okay. Okay. Muna tong clown sa Jamaica. Atong mong clown. Ayan. Ayan si Jamaica and Pearls. Ang akong mga chikiting. Chikititing.
Ngit-ngit na kayo ang kuan palibot. Time check is 7:10. Alas 7, jeez. Time check, 7:10. Ay, 12 na.
Okay sa
Ah, kaya pala. Wala na pala dahil tayo bugas, Ras.
Oo. Sana lang.
Why? Ano na, Jamaica?
Ay, hawakan mo yan dyan.
Hawakan niyo yan. Ah, alam niyo naman na paakyat. Ano yan? Kalimutan te, may. Ano pala bukas? Kanang, ano niya, no? Si McQueen. Kuding. Kuding ang aming McQueen. Si McQueen boy. Dali ara sa araw ngayon, oy. No, grabe. Ang araw ngayon, guys, ang dali lang, guys. Ay, thank you, Lord. Pumayat na din sa wakas. <laughs> Nainay ka lang, boss. Ay.
Maluwag. Walang kasama.
Walang tao kasi nga, kuan, holiday nila, Ras.
Mm.
Sunday kasi, Ras.
Pagdating dito, masikip.
Kaya nag-double parking ang mga ano, mga pasaway na tao.
Mm.
Tao. Ilagay natin sa center kasi baka ma-snatch pa siya.
Oo.
Ito naghatid ko ni Jamaica sa'yo ba kay
Og
nana din sila oh, nagbili na ang pan ba?
na
Kanang ang mga karne
O bakit hindi ka bumili, Day?
Fresh pa kay Rasoy?
Bakit hindi ka, Day, bumili?
Kung sa'yo tag mataras, tapos bukas magpunta tayo dito. Ihatid natin sila sa ano, tapos magbili ka ng karne. Ganon. Hanggang 11 pa din mo kayo bukas na. Ilang days na lang ilang school ah. 1 month na lang. Mupaso na si Jamaican Impas. Grade 6 na daw siya, grade 6. Ay, nantok na ko. Wala na yung kanin kanina. Jasmine? Ah, naubos. Hindi mo pala nag-ano, no? Nag-ano? Naglungag? I mean, nagsaing. Hindi sila nagsaing. Pero busog pa kayo ko ba?
Ang ganda to.
Okay, andito na tayo sa bahay.